Ano at sino nga ba ang tunay na mga politiko? Kala ko ba finale na to ng trilogy? May bago na naman silang pahabol doon sa ending. Susundan natin dito si Manuel L. Quezon na isang taong nangangarap na maging presidente ng Pilipinas. Para maging presidente, hindi nga ito magiging madali dahil bukod sa mga responsibilidad nga nito, kailangan nga rin niyang kaharapin yung mga tao nga sa politika na naging kaibigan niya din, kabilang nga dito si Emilio Aguinaldo. Dito nga gagawin ni Quezon ang lahat para nga mamuno sa bansa kung saan kakalabanin nga niya si Aguinaldo na aabot nga sa siraan ng mga pangalan at banggitan na ng kanya-kanyang mga nakaraan. Bukod pa dito, kailangan nga ding harapin ni Quezon ang mga Amerikano at ang mismong pagpopolitika para nga manalo at mamuno sa bansang Pilipinas. Title ng movie, Quezon. Kung nagustuhan niyo yung Heneral Luna and Goyo, then magugustuhan niyo to. Yes, it doesn't have battles and war like the previous two films, pero the beauty on this one comes from its dialogues na sobrang ganda rin naman ng pagkakasulat. It's dialogue heavy and obvious naman din kung bakit. And so if ang hanap nyo nga dito mga labanan, then baka ma-disappoint lang kayo dahil kung may labanan dito, through words lang naman yun magaganap. Gusto ko lang din purihin and banggitin nga yung PD nila dito, yung sets and locations, lalo na nga yung mga costumes nila na sobrang ganda rin ng pagkakagawa and it doesn't feel awkward na parang halata namang wala yan sa panahon na yan eh. <laughs> Hindi ka mapapasabi ng gano'n. I love the cinematography here and the editing na for me, that's one of the main reasons kung bakit maganda rin yung pagkakagawa nito eh. Kasi they've used shots that show meaning and message nga doon sa may scene and hindi lang siya random na shots para ipakita lang yung scenes. What I love pa about this film is that napagdugtong-dugtong naman talaga nila yung mga movies and yung Bayaniverse nga nila and hindi lang siya pinilit na magkadugtong-dugtong lang. Sa simula, sinabi na rin naman ni Quezon na hindi ka nga magiging magaling na politiko kung hindi rin madudungisan yung kamay mo eh. And it's true in a way kasi if your enemy fights dirty, then sometimes you have to fight dirty too to balance nga yung situation nyo. Pakita nga din dito na oo, pinaglaban nga ni Quezon yung bansa nga natin at pinagtrabuhan nga niyang magkaroon tayo ng somewhat independence nga sa mga Amerikano, pero ginamit nga din niya yung kapangyarihan niya sa ibang bagay na siya nga rin yung nakikinabang kahit na may mga taong malapit sa kanya na maapektuhan nga nito. It shows how politics is flawed right from the beginning and kung gaano nga kahirap maghanap ng isang leader na hindi maapektuhan or makokontrol nga ng pagkasabik sa pagkakaroon nga ng kapangyarihan. Yeah, back to the writing, particularly nga doon sa flow ng film, na-appreciate ko na they focus it on the election kasi at least meron ka talagang susundan doon sa mismong pelikula eh. Siguro the third act was kinda abrupt lang and parang minadali lang siguro na parang nahirapan din sila in a way to end it. Pero it kinda works pa rin naman. Overall, I enjoyed this film. Meron lang talagang tanga-tanga doon sa sinehan na nagpa-flashlight habang nanonood. Pina-flashlight niya yung popcorn niya. Tapos yung flashlight niya, nakatutok sa aming mga katabi niya. Ang tanga-tanga. Tapos may mga ilan pang nagpipicture habang nanonood. Tapos meron pang nakikipag-usap habang nanonood. Tapos ang ingay-ingay. Diba? Nakakainis lang siya kasi nga, basic instruction, hindi mo pa masunod. Paano pa kaya yung mga mas malalaki, di ba? So alam mo yun, ang dami lang talagang mangmang na mga manonood dito. <laughs> So ayun lang, again, ang title nga nito ay Quezon and ang torta rating ko for this ay 8 out of 10.